Hi guys, welcome to mj'svlog or MGTV, no? Ito yung mga kaibigan, bibigay tayo ngayon ng vitamins at puputol tayo ng tail or buntot ng ating baboy or mga biik, mga kaibigan, no? Bakit kailangan natin magbigay ng vitamins sa tatlong pagpapanganak pa lang, no? Unang panganak niya, first time ito. At yung ano natin, yung biik natin magti 3 days na po. 3 days, no? Kailangan natin magbigay ng vitamins, no? Una, para yung biik mayroong lakas or tinatawag dito yung vitamins na pampalakas or iron. No, kaibigan, kailangan natin bigyan ng iron kasi lalo na sa mayroong ulan minsan, hindi natin alam yung tawag nito, yung panahon, no? Kailangan natin, no, para yung biik masigla at may panlaban sa sakit, mga kaibigan. No, yun yung bibigay natin, bigyan natin ng vitamins, iron. Yun sa iba dyan, no, maraming ano, yun, ginagawa natin yung kaibigan, yung tawag dito na vitamins, yung iron, no? At yun, no, yung ating technician, welcome pala sa ating technician, si Tulino Kahulo, no? Siya yung ating nagbabarako. Magpabarako tayo sa kanya kasi marami siyang ano, mga barako. Ano din siya ng mga fattening o fatteners. Saka kailangan natin talaga yung expert, mga kaibigan, kasi hindi biro mag-alaga ng baboy, lalo na pag ano, mapatayan ka o mamatayan ka ng isa, yung lugi na yan, mga kaibigan, no? Kaya dapat punta tayo sa expert, no? Sa pag-give ng vitamins kahit tayo, pero mas maganda yung sila talaga, no? Ayan ang mga kaibigan, no? Ito yung ano natin, 10 ito, no? 10 ito sa 10 biik. Malapit na, mga kaibigan, no? Yung dyan siya nagtuturok or tinuturokan na namin doon sa kanyang liig, no? Wag sa ulo, no? Yung sa malapit lang, no? Para yung vitamins madali ma-absorb, no? Yun yung kagandahan sa atin, mga kaibigan, kasi yung ating biik, no, masisigla lahat to, mga kaibigan. Yung inahin naman natin, no, first time, no, manganak. No, first time yung manganak, kaya enjoy lang tayo, no? Ganyan talaga maghanap buhay tayo.
Ayun na mga kaibigan, malapit na tayo matapos, no? Yun yung spotted na biik. Ito yung lahi ng ating baboy, large white at saka landrace, no? Pero ito ngayon mayroong halo ng Durocs. May halong Durocs na mga kaibigan. Ito naman ngayon, no? Puputol naman tayo ng ano, tawag dito, ng buntot. Bakit kailangan natin putulin yung buntot mga kaibigan? Eh, ito naman, yung pagputol natin kasi parang malinis. No, malinis tingnan yung biik, lalo na pag dumudumi sila. At saka gwapo. No, madali sa market pag magbinta tayo. Hindi tayo mahihirapan mga kaibigan. No? Putulin, no? Sa amin naman, pero pwede naman yan, pero pwede naman sa inyo kung putulin o hindi. Pero sa amin, kagandahan naman dito naman, pinuputol namin na yung kanyang mga buntot mga kaibigan para malinis tingnan, maganda at maaliwalas para sa baboy. Mga kaibigan, no? Ayan na, malapit na tayo. Tingnan nyo, masaya sila. Yung inahin natin parang galit na galit, oh. Parang gusto niya na tumalon sa kabilang bahay. <laughs> Ayan na mga kaibigan, no? Malapit na tayo. Malapit na tayo matapos sa ating ginagawa. No, hirap minsan, no? Hirap maghuli kasi tumatakbo. Kaya hanapin, kaya kailangan talaga ng ano, sipag, sipag at tiyaga lang mga kaibigan. Yun, no? Kailangan natin una, no, magbigay tayo ng mga vitamins para sa ating baboy, masigla at iwas sa sakit, no? Pangalawa, bakit kailangan natin putulin yung buntot? Para malinis tingnan at hindi marumi, no? Yan sa inyo naman yan mga kaibigan, no? Kung gusto niyo putulin o hindi. Dito naman sa amin kasi yun lang yung kailangan natin. Thank you guys. Salamat sa pagpanood ninyo. Kaya sana makatulong ito sa ating mga manonood. Please like, love, and share mga kaibigan, mga lodi. Thank you. Maraming salamat. Welcome to mj'svlog. Thank you.
Subong kay utang, yan bata may patinig kilo. Tama no?